May mga ads ba ang music player mo? Minsan ba ay may lumalabas na mga ads kapag nagpa-play ka ng music? Kaya minsan hindi natin maiwasang mainis at nababawasan talaga ang ating enjoyment sa pakikinig ng music. Kaya naman, sa video na ito ay tuturo ko sa inyo kung paano ito solusyonan. Pagkatapos mong mapanood ang video na ito, siguradong mawawala na ang ads na lumalabas sa ating music player. Yes, ma-enjoy mo na ngayon ang pakikinig ng music na walang lumalabas na ads. Kaya naman, huwag mong iskip ang video na ito dahil ituturo ko sa inyo ang gagawin step by step dito lang sa Nelodz T V channel. Okay, simulan na natin. Ang una nating gagawin ay buksan ang ating music player. Minsan, pagkapasok pa lang natin sa music player, ay may lumalabas agad na ads. Hintayin na lang natin itong matapos. Ngayon, i-click natin ang settings na nasa kaliwang bahagi sa itaas ng ating screen. I-click natin dito ang settings. Sunod ay i-click natin ang advanced settings. Dito, scroll down lang natin at hanapin ang additional settings. Makikita natin dito na naka-on ang show ads kaya dapat ito ay naka-turn off. Kung ito ay naka-turn off na, wala na tayong makikitang ads habang ginagamit natin ang music player na ito. Sunod, i-turn off din natin ang show online recommendations on startup para hindi na natin makikita ang mga online recommendations sa music na ito. Pagkatapos, i-turn off na rin natin ang personalized recommendations para mawala na rin ang mga content recommendations based on your interests sa music app na ito. So, yun lang ang mga settings na gagawin natin para magamit natin ang music player ng walang ads. Kailangan mo lang i-restart ang music player app para gumana ang ating settings. So, yun lamang guys. Sana natulungan ko kayo sa pamamagitan ng video na ito. At kung nagustuhan ninyo ang video na ito, inaanyayahan ko kayong mag-like, share, at subscribe sa ating YouTube channel. Hanggang sa muli, thanks for watching!